Gamit na pangkalahatan na gamit noong natin ginagamot natin sa mga pasyente natin na kulam, na barang, na sapian, na engkanto, na gayuma, na usog, na pilay. Uh, mag-P M lang kayo mga kalodi, general lahat, pangubol, panipas, uh, tagulilong. At ito ang gagamitan natin na personal, ibigay ko to sa nangailangan kasi napakalaking gubat o uh, napalaking Armageddon ngayong taon na dumating mga kalodi. Ingatan lang, proteksyon sa lawas, mga sis, mga bro. Mag-P M lang kayo sa mga pulis dyan at sa mga sundalo. Ito na ang pinakadabis sa tangan sa inyong katawan. Mag-P M lang kayo. JESON ESPIRITUAL HEALER. Ah, paraon lahat para sa aswang, kulam, barang, tigati, kalpo, mga sumbalik na mga uh, kulam na palipad hangin o uban pa mga aswang lason na buyagan na nausog ka, napilay, ito ang proteksyon sa katawan. Mga sis, mga bro, ano pa ang hinintay nyo? Mag-P M na kayo ni Jeson Spiritual Healer. Kita-kits po tayo sa susunod na video.